Go na, go na. Okay, kasama po natin ngayon si Ronie Suan or mas kilala na si Boy Tapang. No? Eh, sumasagot siya sa mga isyo ng kanyang pagka-custody dito sa Alcoy Police Station. Sir Boy Tapang, sir, pwede ano mo, sir?
Yes, sir.
Masaysay mo, sir, kung anong nangyari talaga, sir, kung napunta ka dito sa Alcoy Police Station.
Yes, sir. Okay, magsalita muna ako ng sir about sa side ko. Ang dami kong narinig na balita, sir. Sabi ng mga dumadalaw sa akin, di man lang inantay na makipakinggan yung side ko, kung ano yung totoong, totoong buong story. So, basta lang sabi ng kung ano-ano, pero naintindihan ko kasi Pinoy tayo eh. Kahit nagawa ka ng tama, may masabi pa rin. Kahit kung gagawa ka ng mali, malamang may masabi silang na mali. So, di mo ma-expect na tama yung sasabihin nila na nakagawa ka ng mali. Saka, ano sir, kung makapagsabi sila na napakasama kong tao, ano bang akala nyo sa problema ko ngayon? Nakapatay ako, nang rape ako, nagnakaw ako, adik ako. Yung problema lang po namin, napakaliit lang po talaga. Problemang magpartner lang talaga. Nag-away kami. Kayo, di ba kayo nag-away ng partner nyo? Kung di kayo nag-away, congrats! <laughs> Kasi nasa perfect na relationship kayo. Eh kung nag-away kayo, natural lang yan. Eh kung nag-away kayo, nagbuhatan kayo ng kamay, yun ay hindi tama. Pero yung sinabi nila, sir, na binugbog ko yung partner ko, abay yan, sir, hindi totoo yan. Yung partner ko, sir, kasama ko yan dito, nakulong ako, binabantayan niya ako, sir. Kaya tignan, iharap ko dito yung partner ko sa inyo. Wala kayong makitang sugat sa mukha niya, pasa sa mukha niya, bali-bali buto. Wala kayong makita. Napaka ganda ng kutis ng misis ko dito pag nandito siya, sir. Walang bugbog na nangyari, sir. Sa katunayan nga, sa sobrang away namin, dumating sa punto na nasira lahat ng gamit namin sa bahay. Siguro yung mga gamit na nasira doon, nasa nagkakahalaga ng mga 300,000 kasi lahat nasira talaga, mga TV namin, binasag talaga lahat, sobrang galit niya. Tapos pumasok siya sa kwarto ko habang ako, tinitignan ko siya sa pagsira niya magamit, tumakbo sa kwarto, tinignan ko siya, parang nangaasar ba, sige, basagin mo lahat ng gamit dyan. O sige, ganun, papakulong kita, ha, ganun. Pumasok siya sa kwarto, nakalock yung pintuan, sinira niya yung pintuan. Tapos pagkasira, pumasok siya sa nabutas na pintuan, yung sira na pintuan, yun yung hinampas niya sa akin. Nung paghampas niya, niyakap ko pa nga siya eh. Sabi ko, tama na kasi naawa na ako sa mga gamit ko. <laughs> So, nung hinakap ko siya, hanggang dumating yung mama ko, nagalit yung mama ko na ba't daming sira dito. Napagalitan siya, hanggang nag-away sa mama ko, hanggang lumala tuloy yung away, hanggang pumunta siya dito sa police station, nag-report siya. Hinayaan ko, sabi ko, mag-report ka doon kasi hindi na natatakot kasi wala naman. Normal na away lang sa partner. Walang bugbugan na nangyari, sir. Walang bugbugan na nangyari. Tapos, nag-report siya dito. Nung pagpunta niya dito, dumating yung pulis sa bahay.
Kinausap ako, sumama ako sa pulis. Ako mismo sumama. Walang daming sinasabi kasi gusto ko rin i-explain sa mga pulis. Pagdating namin dito sa police station, nag-usap kami ng partner ko. Walang isang oras, nag-okay kami sana. Sabi ng partner ko, tara uwi na tayo, antok na ako. Sabi ko, sabihin mo sa pulis na uwi na tayo. Eh, yung pagkasabi niya sa pulis na uwi na, uwi na kami, wala na, na-file na yung report niya. So wala kami magawa <laughs> kasi na batas eh. So kala niya yung batas kasi pwedeng paglaruan. Eh, napasok ako sa kulungan, nagbabantay siya sa akin 24 hours. Sabi ko, o ngayon, tignan mo yung report-report mo. Nung nangyari, nakulong ako. Nagbabantay ka sa akin ngayon, nagmamakaawa ka. Nagmamakaawa siya sa mga pulis na ipalabas ako, wala eh. May batas tayong sinusunod eh. Napakaliit lang sana ng problema naman, sir. Away magpartner lang talaga. Wala, away partner, napakaliit lang. Kumbaga, ang dapat tutukan natin na problema. Hindi ito problema ko eh. Dapat problema sa ano, adik, problema sa magnanakaw, problema sa rapist. Mga ganyang problema ba? Ito, away partner lang. Napakaliit lang talaga ng problema. Pero wala eh, vlogger tayo. Siyempre, pag vlogger tayo, eh, konti pagkakamali, kalat talaga yan. Mali ka na sa tingin ng tao kasi abangan nila yung pagkakamali mo. Pero wala akong problema din, sir, kasi mas marami pa rin naniniwala na may naiwan pa rin na kabutihan sa katawan ko. So yun, sir, nag-away lang talaga. Okay kami sa partner ko. So, wala kaming problema. Sadyang nakulong lang talaga ako dito kasi may batas na sinunod dahil kahit anong sabihin ng partner ko na iurong niya, urong niya, yung mga sinasabi niya, wala na, late na talaga siya. Kaya sa mga magpartner <laughs> dyan, masabi ko lang talaga sa inyo, yung experience namin ngayon na ano, kaya nga nag-private relationship lang kami, sir eh. Na wag, pag nag-away kayo, agad pwede pa pag-usapan, wag agad-agad na sumugod sa pulis. Kasi kung ganun mangyari, tapos magka-okay naman pala kayo dahil nadala lang sa init, kontrolado ng galit, eh magka-okay kayo, wala na, eh siyempre may batas, eh kulong kayo, kayo lang dalawa magsasakripisyo. So kawawa kayo lang talaga, kayo lang pagpipistahan ng mga tao, yun lang. Oo.
So, okay na kayo ngayon, Sir Boy Tapang?
Sir, nung gabi pa nag-away kami, okay na kami. So, nandito na talaga ako sa kulungan kasi may batas tayo. Yun lang talaga nagpakulong sa akin. Kami okay na, okay na kami. Di siya nadala siya ng galit, sobrang galit niya. Nag-report siya dito, ganun, kasi galit na galit siya. Siyempre, na-take advantage niya sa utak niya na di naman ako normal na tao, may pangalan din. Eh, i-report kita, sure ako na mapapahiya ka. Ganun, eh, pinagsisiyan din naman niya, naghingi siya ng sorry sa akin na nangyari ganito. So, yun sir, naintindihan ko naman, walang problema sa akin.
Sir,
At sir, meron din kaming naririnig na for content lang daw ang nangyari.
Reply
Ano pong masasabi niyo doon?
na ngayon lang din ma'am kasi ipapadala kasi
For content?
For content lang.
ipapadala siya sa kuan sa Argao.
Hindi to content. Sadyang ano talaga, sadyang hinamon talaga ng pagsubok sa relasyon ba?
Kaya bilisan lang na kuan, bilisan lang na interview.
O, nag-ano lang, nag-away-away lang, away lang talaga, away-away lang talaga ba? Di na kailangan sana maabot dito eh. So, wala eh, nangyari na.
Nagmadali din kami kasi wala kami bilis.
Wala man, di man ako natatakot kasi may mali din ako na nag-away kami, ganun. Pero dapat sana hindi umabot sa ganito kasi away-away partner lang. Dapat ano lang ba? Dapat pag-usapan na lang sana.
Sir, kumusta yung buhay natin naka-custody, no? Ilang araw, ilang gabi diyan, no? Kumusta, sir?
Yung buhay sa kulungan, sir, sa totoo lang, parang doon ko nahanap yung peace of mind.
Maganda ba?
Napakatahimik ng kulungan. Oh, parang ang sarap nga doon mag-stay, sir, eh. Kasi ikaw ba naman ha, dadala ng pagkain, mamasarap na pagkain, wala kang ginagawa. Di ba? Eh, kung okay lang sana, sir, na mag-standby din na walang kaso, eh, babalik ako dyan. Kaso hindi pwede, kailangan may kaso.
So, sir, anong masasabi mo sa medical certificate po na pinapakita ng
Oh, yun, ma'am. Dahil nga, ma'am, yung nagpa-medical siya, based sa sinabi niya sa doktor kung saan banda yung mga masakit na katawan niya, eh, turo-turo na siya kung saan, dito, dito, dito. Kaya walang medical na, no? Medical na, oh, proven na nag-ano talaga, nagpaano siya, x-ray siya.
Nakita na may pasa?
Oh, wala sir, based lang sa ano niya, sinabi niya, yun yung nasabi sa medical.
Mm.
Oh.
Sir, pakikwentuhan mo ako yung tungkol sa vape, sir. Yung ugat ng gulo daw.
Ah, yung vape. Dahil lang sa